Nandiyan na si bigla.
Okay, nandito na tayo ngayon eh. Andito na tayo ngayon. Ito na yung pinag-uusapan natin. Humingi kami ng talent fee para magawa na natin to. Yung ba di mo maintindihan? Naglaan kami ng oras dito. Holy Week ngayon, holiday.
Eh, ba't naman ganyan magsalita?
Kailangan din naman namin may makuha.
Ano gusto mong palabas?
Ginagawa lang namin to for fun before.
Oo nga, pero kasi di ba nag-usap na tayo?
Oo.
Ang ano, ang ano po kasi sa akin, kasi tatlong content na po yun. Tapos magtutupis pa po siya.
Hindi ko rin, I'm sorry ah, alam ko ikaw yung jowa talaga, promise. Yun lang alam ko. Hindi ko alam na manager ka na pala. Ang alam ko, si Mami Tin ever since. Cornerstone, Viva, Frontrow, kahit ano.
Explain ko ulit sa'yo ha. Nagka-client ka na ba? Ito, bayaran mo kami.
O ano ang gusto mong palabasin? Pinagmamayabang mo yung followers niya.
Oo, bakit ilan ba followers mo?
Oh, kahit wala akong follower.
Ay, ba't mo nilelevel yung sarili mo sa kanya?
Be, ang hinihiniling namin, suportahan sana man lang ni Sash.
Chill, chill, chill.
Sumuporta naman kami.
Kasi nung nagsisimula na si Sash na,
Sumuporta naman kami, di ba? Nandito nga kami ngayon, di ba?
Chill, chill.
tinulungan siya ni R S.
Umintindi ka, nandito nga kami, di ba? Andito kami ngayon, ang hiningi ko onti lang, imbis na malaki.
Hindi naman ikaw kausap na.
Palibasa kasi wala kang project eh. O talaga?
Talaga. Oo.
Ano?
Hi mga ka-blessing! <laughs>
Ay, wow. Vloggerist.
Ang sarap ng mga higa ng mga yun, oh. Kala mo walang gagawing di maganda eh. <laughs> So, ayan mga ka-blessing. Ka-blessing muna, hindi muna mga ka-sexy love. Vlog takeover muna tayo ngayon. So, andito, andito tayo ngayon sa La Union. At si R ay nasa ibang lupalop pa ng mundo. <laughs> Hindi, nag-aayos pa.
Punta pa lang.
Papunta pa lang kasi meron kaming meeting ngayon. Dahil bago pa lang sa industriya ng pagva-vlog si R S, syempre wala tayong gagawin kundi binyagan na natin yan.
Kaya siya ang gamit. Yes.
Wow!
The prankster.
Basbasa na.
The prankster!
The cancer is here.
Pero,
<laughs>
Basbasa natin.
pero ikaw ang nag-isip talaga nito, Mi.
Yes, of course. Because
So,
the mind is the mind in the soul.
oh, nice! <laughs> So, ang gina so bago tayo mag-intro ngayon, nagplanta na kami ng mga camera pala kanina at nakapag-meeting na rin kami ng mga dapat gawin.
Yes, kung paano natin siya, ano, uh, mapaprank.
Sobrang cool kasi ni ano eh. Sobrang cool kasi ni R eh, no?
Hindi, tingnan natin kung hanggang saan yung pasensya niya.
Ano yung,
Hindi, alam mo na ba ang topic natin? So, ang gagawin natin?
ano yung uh, science and health?
Pre-prod tayo eh.
Pre-prod meeting para sa mga vlogs.
Mga ka-team natin, mga kasabwat and
Makasabwat.
Hello!
one and two. So, sila na kanina nagplanta ng mga camera at mamaya maghaha- may maghahawak din ng camera. So, galingan yung dalawa, Jed.
Uh,
Wow! B, Me, kasi kayo ang ano dito, ang star.
Shit. Napipressure ako. Hindi pa naman ako.
kumbaga mag-aaway kaming dalawa, tapos titingnan natin yung reaction ni R.
Yes.
Oh, mag-aaway kayo.
First time niyo naman nagkita, di ba?
Uh,
Totoo. Ngayon ko na siya na-meet.
Pero medyo ano muna tayo, wag mo pa, wag naman yung pangmalakasang ano, mga, kasi
Feeling ko ano,
Kalma lang. Ayaw pa naman ng nega nun.
syempre, ay na negative nun eh. Kumbaga parang pigil pa, pigil pa.
totoo, gusto niyo positive.
Baka masira pa yung buong trip natin.
Pig-, pigil pa, day. So, pigil na ano pa to, level one pa lang to. Next time may mga level ten kapag ano na, nang-, nampaprank na rin siya.
True.
So, ayan mga
True, very true.
Eh, papunta na si R.
ka-blessing at mga, punta na.
Papunta na, tara.
So, ayan mga ka-sexy love, let's go. <laughs> So, hindi.
Kilala niyo ba si Jen?
Hindi pa.
Hindi pa. Halos ngayon
Ngayon ko lang.
Hindi, hindi. Na-meet mo to. Rampa.
Sa rampa po ba yun? Opo.
May iba kasi
Hindi mo na siya nakilala. Siya si Tony.
Iba kasi, malaki kasi yung ano niya dun eh.
Siya si Tony.
yung otos mo dun eh.
Ah, ah, oo.
<laughs>
So, ang nagawa niyo na is uh, grape picking.
Si Jedders. Grape picking. Ano pa? Yung food crawl.
Ang ginawa natin.
Ah, mukbang, para ganyan.
Ayun!
Nag-food trip
Hindi,
Hindi eh.
kayo?
nag-ano kami, parang may pinuntahan kaming
Well,
Yung dampa.
Dampa.
da kainan sa
Ah, oh, sarap.
Seafood.
Dampa. So, Labs.
Tapos food food park.
Tapos, ang gagawin
Tapos food park.
Tapos yung
natin,
Eh, super busog, super busog na kami.
mga ano, distributor.
Hindi namin magawa lang.
Tapos meet and greet with the distributor, di ba dito?
<laughs>
Tapos, oh, meet and greet sa La Union.
dito sa La Union.
La Union.
Mm. So, okay yun. So, ang ano kasi, summer special siya. So, parang wala naman masyadong relic kung food crawl lang. Parang gusto ko mag-reminisce kasi.
Mm, okay.
Marami kaming picture ni Sasing. Ito, Sash na, naalala mo to.
Oo.
Saan to? Tapos marami kasing stories doon na backstory. Like, kunwari, dito sa ano na to, dito siya natamaan ng jet ski.
Ah, ah, ah,
Ah!
Tapos, uh, akala ko hindi matutuloy yung shooting.
ganda yan.
So, we talk to your, to, to our viewers.
So, mag... Okay, tapos magpapakita tayo ng photo, ganyan.
Pakita ko yung photo mo. Oh, Sash, remember this. Oh, yes, saan yan? Sa Hong Kong. Kunwari, ayan yung na- na-late ako or basta ganun.
Okay, uh, pwede rin po yun, oo. Ano pa?
Di ba?
Sayang kailangan natin maximize na yung mga ganap dito eh.
Hindi, bilang ano.
Layo-layo doon, te.
Hindi, bilang, hindi.
<laughs> Limang oras!
Traffic pa.
May pool doon. I-maximize na natin. Pwede naman tayo doon.
Pool.
Sa pool. Sa pool area.
Gym mother.
Toni Fowler naman ako. Di mag-ano tayo, labanan tayo ng sexy. Diba?
Sexy.
Pwede sexiness.
Showdown kayo.
Oo, pwede.
Showdown <laughs> kayo sexiness.
Ewan ko kung kaya baka mapahiya siya sa akin. Ngayon nag-gym pa naman ako. Thank you so much sa aking coach. Diba? So, eh, para ma-float naman natin yung ano natin. ten kilos na rin yung ano ko.
Ano yun?
What we can do, montage, hindi.
Ano yun?
Wala lang. Ano ka magandang outfit doon, no?
No, what?
Pwede ba mag-dress-dress doon? Ganyan?
Gaga, pool, mag-dress ka. Ano to? Debo?
Hindi kasi ang, ang problem, ito yung problem ko lang. Mag-bathing suit siya. So, mag-ano rin ako? Swimming trunks.
Short! Pwede kahit yung board shorts lang.
Short lang, t-shirt, ganyan.
Tapos t-shirt.
Ganun na lang gawin natin. Pwede yun kasi ano, summer naman eh.
Naalala mo yung ano?
Kasi summer, summer getaway.
Oh, tama. Naalala mo yung Miss Flawless na music video.
Oh.
O, kung gusto nyo, pwedeng kunwari, oh, i-reenact ni Sachzna, i-reenact ni Toni Fowler.
Ah, okay.
Oh, gawin mo yung ganon.
Kerry.
Naalala mo yun, Sash?
Pwede.
Sash, naalala mo yung gumanon yung oh, flip ng hair mo.
Yung flip ng hair niya.
So, ikaw, action, ganon. Di ba nakalubog ulo mo? Action, ganon. Tapos pag si Toni Fowler, tagal niya na nakaganon.
<laughs> Yan.
Di pa nag-action.
<laughs> Nakita na siya.
Oh, shit.
Nalunod ka na pala.
Feeling ko baka sumama yung buhok.
Hindi, kaya nga. So, hindi, parang side by side. Tapos side by side. Uh, who did it better? Miss Flawless.
Ah, okay.
Yun. Mag two-piece ka din. Oh, yan. So, two-piece.
So, ilan, so ilan na mga, madami na yun, no?
Ang dami ng ano yun, content yun.
Hindi, hindi. Yeah, music video lang.
Mm-mm. I mean, okay, marami na siya na content. Pang ilang content na ba? Tatlo na?
Hindi. Una yung ano natin, di ba? Ano yung ano
Q and A,
Miss Q and A.
Q and A.
reminiscing, tapos
Reminiscing.
Reminiscing.
Yung rampa.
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 Rampa siya dun sa pool.
Ah, meron pa yun?
Hindi, wala na. Yun na nga yung side by side.
Ah, okay.
Kunwari, um, para maano rin yung Miss Flawless, kasi diyan nag-umpisa sa sing eh.
Mm-mm.
Miss Flawless.
Hindi siya nakilala.
Oh, kunwari, nakaano siya. Di ba? Yun yung oh, bathing suit, matakbo.
Bathing suit.
Tapos ikaw, tatakbo or something, I don't know, kung nadapa or what, or...
Oo.
Hindi ko alam, basta parang ganun.
Nagkakakulungan dyan, ha? Ano yun?
Hindi ko alam, tanong mo kay mama.
May bigayan, Charis.
<laughs> Ano yun, ah?
Sana all may bigayan.
Hindi, so, basically yun lang, Sash.
Opo.
Hanggang tatlong content.
Kaya okay sa'yo yun?
Max, maximum na siguro, ano,
Mag-aano lang.
Magbe-bathing suit na.
mag-isip pa tayo hanggang apat.
Hindi, ano lang naman, mga ano lang, mga kahit mga two-piece lang, ganyan.
Magto two-piece. Di kasi bale, di ba naka... Parang yung napag-usapan natin, apat na content na yun.
Hindi, hindi, hindi nga, tatlo.
Tatlo lang, tatlo lang.
Tatlo.
Kung sasagad, doon sasagad naman apat.
Pero may bathing suit nga po.
Pero kung tatlo, carry na naman.
Oo, bathing suit, syempre nasa pool tayo, mag-bathing suit talaga ako.
Ang akin lang naman.
Pero dati, bi-, ano kami ha, um, kumbaga, ginagawa lang namin to for fun before.
Oo nga, pero kasi di ba nag-usap na tayo?
Oo.
Ang ano, ang ano po kasi sa akin, kasi tatlong content na po yun. Tapos magto two-piece pa po siya.
Hindi.
Kumbaga, ang akin lang po sana, bigyan lang po natin siya ng onting kahit talent fee.
Hayaan na natin mamaya na pag-usapan siguro.
Hindi tita eh, napag-usapan na natin yun eh.
Hindi, ganito na lang.
Naka-sundress.
Naka?
Dress. Ewan ko.
Yes. Pareho mo tayo sa samba.
Hindi kasi 'di ba sa Facebook may seven million followers siya, sa Instagram three million.
Kasi cool yun eh.
O, ikaw ilan?
TikTok pa.
Charis. O, ito ilan lang para.
Apat.
Hindi, ano lang naman.
Ako okay lang naman.
Hindi kasi, kasi pag sa mga
Hindi ka, ano, okay lang ha.
pag sa ibang tao kasi, syempre, umabot kami ng three hundred to five hundred K per content pa lang yun. Pero since magkakakilala naman tayo dito, pwede na siguro sa two fifty. Lahat na yun.
Teka, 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 teka.
Kay R.
O, teka, ako muna.
<laughs>
Sino mang manager?
Sino? <laughs>
Hindi ako na po kasi nag-handle ngayon.
No, pinag-usapan natin to sa Black Scoop.
Pa- pero T, oo nga po, opo.
Nandun ka.
Pero yung T F, wala kami pinag-usapan.
Oo, exactly. Exactly, that's my point. Alam nyo na sa resort. You could have asked nung time na yun, ah, mag, mag, ano ba si Sachzna? O, from then on, dapat wala na to. I mean, wala na tong misunderstanding na to. Kasi